Ayan guys, isang magandang umaga sa inyo lahat. Yan, nandito ngayon tayo sa site at ito yung tubig na to. Dinidewatering natin ito para pabababay natin tubig para magdire-diretso na yung hukay. So actually kahapon nag-start na yung excavation din na. Pero malalim yung tubig, so hindi muna tinuloy. Kailangan mo nang i-dewatering itong tubig para bumaba siya hanggang doon sa final level ng excavation. Kasi hindi pwedeng maghukay ng malalim ang tubig. So hinto muna yung paghuhukay din sa portion na to. At para maano muna ma-dewatering guys. Yan. Mga kahapon yun na yung nahukay. So siguro baka itong araw na to, itong pagdi-dewatering natin, nilagyan na natin ng submersible pump sa ngayon. Yung mga dalawang pump natin doon gumagana na. So once na bumababa na yung tubig, mag-resume tayo sa excavation guys. Yan. Ito yung ano, yung portion na hukay na guys ha. So hinihintay lang natin na matapos itong ano, yung dewatering na may tubig na to. And then babalik na yung mga excavator dito para hukayan na. Yan guys. Yan yung portion na yun. Yung ating huhukayan ng ano. And then pagkahukay, mag-start na tayo mag-install ng tie rod. And after dun sa from top to down 5 meters, maghuhukay tayo ng 32 mm. I-drill natin ng para mag-ano tayo install ng dowel. 32 mm diameter ng butas ng drill hole. 77 cm yung lalim ng ating i-drill guys. Doon mag-ano tayo ng dowel para sa ano ng concrete beam o water beam na tinatawag. Ayan, yung kabila na yun na ano natin, yung ginawa natin na nakaraang buwan, tapos na lahat yun. So i-concrete slab na ibabaw, pero hindi pa ngayon. So lahat yan precast guys, hindi naman eh, hindi cast in site ito. Yan itong likod natin na to. Yan, ito yung likod ng ano. Pagka natapos na lahat yung structure, huhukayin na to. Lahat ito tatanggal na lupa na to. Diyan na pa-park yung barko natin pag may barkong darating guys.
Dito. So ayan guys, so ito yung ating site now. Yung mahaba, tapos na siya. Dito lang tayo sa kabila nito, hukayin. Paikot. Ito yung ano, yung bagsakan ng mga sasakyan na barko dito dadaan. So dito muna tayo nag-ano. Ito yung ating tatapusin muna sa pag-install ng tie wrap. Excavation tayo. Yan guys, ito muna yung ating vlog ngayon. Excavation, ano tayo, dewatering and then excavation ng ating activities.